Hello mga kababayan. So guys, nahuli na makalipas ang ilang araw yung nanay na nag-abandona ng kanyang bagong silang na panganak na baby sa isang CR ng isang gasolinahan. 'Di ba guys, napakawalang hiya itong nanay na to. At alam nyo ba guys, itong nanay na to, no, hindi lang pala isang gasolinahan ang pinuntirya. Siguro yung mga ibang gasolinahan pinuntahan niya, eh parang hindi talaga masikip o marumi o ewan. Pero nung medyo sigurong okay na sa kanya, dito siya ang napili niya dito sa may bandang Quezon City, sa may Kamias, no? So ngayon, nung nag-CR pa naman siya doon, ando doon lang yung mga pulis ha, ang kapal ng mukha ha, walang takot ha. Alam nyo guys kung ano ginawa niya? Yung kanyang baby, binusalan niya pa ng tissue para wag marinig na umiyak. Tapos nung may magsi-CR pagkatapos niya, sinabihan pa niya na wag muna pumasok kasi daw maraming dugo kasi nga daw eh siya ay may regla. Eto guys, kaya niya sinabi na ipalinis muna kasi buying time siya para makaalis muna sila. Makasibat muna sila bago matuklasan yung krimen na ginawa niya. Tapos alam niyo guys kung sino pa kasabwat niya. Mga magulang pala niya. Tapos napakawalang hiya nitong pamilya na to kasi hindi mo naman masasabi talagang walang-wala. Mabuti pa yung mga pulubi. Kahit sabihin mo na ganon, di ba, yung mga anak nila, dala-dala nila. Yun nga lang, itong mga pulubi na to, sinasangkalan din yung mga anak nila. Kasi nga, pagka hiniwalay yung mga batang yun sa katawan nila, mapapansin natin na sila ay mga maskulado o maski mga babae, mga palalaki, mga maganda pangangatawan. Itong mga anak ang ginagamit na sangkalan para kaawaan sila. So, pero hindi yun ang topic natin. Pero ang sinasabi ko lang, mas maigi pa yung mga pulubi, no? Na minsan nasa ilalim ng tulay, magkakasama. Pero eto guys, bagong silang yung panganak na baby. Doon na nanganak ang walang iyang nanay na matapos masiyahan, magpaiyot. Eh, naisip na lang na parang pusa o parang hayop, parang tumae lang, na dinispatcha yung anak niya doon sa CR nga nung gasolinahan. At ang nakakagalit, kasabwat niya yung mismong mga magulang niya na natuklasan kasi galing pa pala sila ng Antipolo guys. Sa Antipolo pala nakatira tong mga mamamatay tao na na to, mag-anak na to. Matindi pa to sa mamamatay tao kasi yung ibang mamamatay tao, Ang pinapatay, hindi nila kadugo. 'Di ba? Pero eto, walang kalaban-laban na dugo nila mismo to, dugot laman nila. Yung mga magulang niya, hindi man lang siya payuhan. Sila, ano pa, nakamasda pa, galing Antipolo para dumayo ng Quezon City, biruin mo yung dinaanan na yon hanggang sa mapunta sa may ano, bandang Kamias. So guys, dito no, pero yung baby naman daw okay na kasi dinala na sa ISAB. Tapos nasa DSWD na. Pero dapat makasuhan din to ng ano, itong mag-anak na to, yung mismong nanay at saka yung mga magulang niya, nanay at tatay niya na mga walang hiya din. Talagang dapat makasuhan to ng frustrated infanticide. So ito guys, no, ituturo ko lang sa inyo kung saan nyo dadalhin ang isang nanay, no, na halimbawa eh walang mapuntahan o kilala nyo na halimbawa manganganak, o nagtatago sa magulang, takot sa magulang, wala sa kanilang kukupkop, na kung kukupkupin nyo naman, magiging pabigat pa sa nyo. Alam nyo guys kung saan nyo dadalhin? Sa Good Shepherd sa may Antipolo, sa may Sumulong Highway yan. Ipagtanong nyo lang, Good Shepherd, no? Kasi malabundok yun eh. Alam nyo guys, napasok ko tong Good Shepherd na to kasi nung dati, meron akong manikurista kasi ang business ko dati ay meron akong beauty parlor. Ngayon, meron akong manikurista na medyo parang ano, kulang sa pag-iisip. Tapos ang pangalan niya Ellen. Tapos siya kasi pagka ano, minsan nawawala, ano, kasi nga kulang sa pag-iisip, minsan tinatakasan niya ako sa gabi. Hanggang sa nabuntis pala siya kasi nagpupunta daw doon sa may ano ng jeep. So siguro minsan hinahanap ng katawan niya yung sex, tabi-tabi, tapos hanggang sa nabuntis siya. Ngayon, itong dahil nga ano, parang kesa kung saan-saan siya magpunta, sabi nung isang nakakatanda ko na manikurista, dadalhin daw niya dun sa Good Shepherd sa may Sumulong Highway sa Antipolo. Kasi nga daw dun, hindi na to makakatakas sa gabi. Kasi delikado kasi lumalaki na yung tiyan niya. So hanggang guys, dun sa Good Shepherd, nalaman ko na ito palang Good Shepherd na to, no, hindi to fake na foundation o ano man, hindi naman to ano eh foundation. Parang isa puro mga madre. Parang ang uniform nila yung kay Saint Therese. Ngayon, yung blue ba na may stripes na may white, di ba? Ngayon dito may mga nagdo-donate na mga Mayayaman, nakikita ko kasi na may nagdadala ng mga bigas, pagkain. Yung mayayaman talaga, natagpuan ko doon, natsyempohan ko. May dalang bigas, pagkain. Tapos ang mga sinusuportahan nito, yung mga nanay na walang mapuntahan, yung mga kabataan na parang naligaw ng landas. Tapos eh, natatakot umuwi halimbawa sa probinsya nila, dito na dito sila. Tapos para silang isang community, no? O dito hindi to kulto ah. Kasi mga madre na ito, tapos sila eh pinapakain, inaalagaan, nakita ko yung mga bata iba-ibang edad, no? Na kinukupkop. So, kumbaga man, dito nyo dadalhin, no? Kagaya nitong mga walang hiya na to, na mag-anak na to. Ano ba naman yung nakamasda pa naman, di naman kayo mahirap. Ano ba naman yung sarili nyo namang laman at dugo yan, di nyo pakainin, di nyo ibili ng gatas. Di naman pabigat sa inyo yan dahil kamag-anak nyo yan, apo nyo talaga yan, at ito namang walang hiyang makating nanay na to, anak niya talaga. So, eto guys, no, sinasabi ko lang sa inyo, sinishare ko, no, kung gaano ko walang hiya to, at the same time, tinuturuan ko kayo na pagka meron kayong nakilala na halimbawa mga dalaga, no, na wala nga mapuntahan, mga anak, sa Good Shepherd lang, sa may Antipolo, sa may Sumulong Highway. Tapos alam nyo guys, kasi ako dati, no, pagka merong mga bata na nasa kalye, inuuwi ko. Tapos sinasabihan ko sa mga beautician ko, tatlo kasi anak ko noon, tinatabi ko sa mga anak ko, pinapaliguan ko. Tapos sasabihin ko sa mga anak ko, oh, kapatid nyo yan. Pero dito ko na rin natutunan, no, na yung palang batang isang kinupkup ko, tinatabi ko pa naman doon sa ikalawa kong anak na lalaki. Kasi sabi ko, laruin mo yan, kapatid mo yan. Eh yung nanay niya, kasi nga hinahayaan kung saan-saan nagpupunta, hanggang sa naghanap doon sa may lugar namin sa may parlor. Tapos natuklasan namin na may nanay pala yung bata na yon. So, ayun naman, wala naman naging problema kasi kilala naman yung reputasyon ko sa lugar namin, no? Na dinala ko nga lang, tapos pinapaliguan ko pa nga doon sa beautician ko, tinatabi ko doon sa anak ko matulog, pati yung damit, no? Pinahiram ko. Eh, ayun, sinoli ko. Eh, bawal din pala na basta ka lang manguha ng bata, no? Halimbawa, yan palang mga nasa kalye na yan, dapat halimbawa ipapaalam mo yan sa barangay o doon sa pulis, dadalhin mo muna. Hindi mo pala yan, pwedeng basta iuwi. Ako kaya lang hindi ako nakasuhan kasi nga, marami nagpatunay na naawa lang ako doon. Tapos nung naman nakita nung Dinala ko doon sa bahay ko, na yung bahay ko kasi kaduktong na yung parlor ko, no? Ano, ayun naman, nakita na maganda naman yung kalagayan ng bata kasi naliguan araw-araw, tapos kasabay kumain ng mga anak ko, katabi pa matulog. So, ayun lang guys, sinasabi ko lang sa inyo na merong kayong mapagdadalhan o maibibigay na tulong sa mga ina nga na walang mapuntahan kasi kukupkupin sila doon at marami nagdo-donate doon. Maski kayo, hindi to fake na ano foundation, pwede kayong pumunta doon tumulong sa Good Shepherd sa may Sumulong Highway, mga bigas, mga ulam, mga ano, delata, pwede nyo dalhin doon. Ang sasalubong sa inyo, mga madre na parang ano sila eh, under sila ni Saint Therese, ha? O ayun lang guys. Dito lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!